Guys, duty diay ko sa RHU karon. DHW on the go. Pagod ko sa akong anak. Kay murag oras na. <laughs> Oras na sa ting duty. So, ani guys, no? Duty ang inyong lingkod ng barangay. Di ka nang gabon, uy, tambal ba? So, driver padulong sa. Good morning, de! Diri day mi padulong. Diri day ko padulong. Duty ta kay murag wala ta ani. Oops, abot ko. Morning. Update for today. <laughs> For today's video, guys. Good morning na ami karon sa RHU, naka-duty ang inyong lingkod. Hello, Ma'am Aika, mo ni akong kauban ng gwapa kayo ni. Wala si doktor karon. Siya lang among life kay wala si doc.